Mahirap talagang hanapin ang isang bagay kung wala kang basehan. Naniniwala ka ba doon? Panoorin mo to. Good afternoon sa inyo mga kabiker. Welcome ulit sa ating channel at purihin ang Panginoon at eto na naman tayo para makapagbahagi ng tutorial, no? So mahirap talagang hanapin yung isang bagay na wala kang basehan at hindi mo talaga alam yung tunay na pangyayari. Eka nga, to see is to believe, no? May mga bagay kasi tayo na hindi na natin kagad pinaniniwalaan hanggat hindi natin nakikita yung problema. Tulad yung kaso ni Jocelyn Galleno, no? So, hindi nila masiguro kung sino talaga yung suspect, bagamat may mga lumabas na. Katulad nga yung sinasabi ko, mahirap hanapin kung wala kang basihan. So, ang tutorial natin ngayon mga kabiker, eto, no? Kung maalala nyo yung in-upload natin nung isang araw, no? Yung motor na umaandar naman pero pagpihit mo ng silinyador, mamamatay, no? So, nakita natin, overflow din siya. Kasi may iba't ibang kaso ng overflow. Meron talaga yung na-overflow na kapipihit mo, kapipihit mo ng silinyador, nag-rich mixture siya. Tulad yung nangyari doon sa vlog natin. Kita naman natin na itim yung spark plug doon. At saka, sinabi ko doon na merong klase ng overflow na umaandar. Meron din naman yung klase ng overflow na talagang hindi mo na mapaandar. May mga comment kasi na nagmamagaling, hindi naman nila alam yung rich at saka lean, no? Kaya nga rich yung pinakita ko, malakas ang supply ng gas noon. Kaya sobrang katagalan kagagamit natin, no? Napupuno na yung bowl kasi rich mixture siya. Di ba pag rich mixture, malakas ang supply? Kailangan alam natin yon bago tayo humusga, no? Yung tutorial ko ngayon is tungkol din sa overflow, no? So itong ipapakita ko sa inyo, nga ba yung tinatawag talagang overflow? Kasi pansin ko, kaninang umaga, yan, no? Meron siyang tulo dito na galing dito sa drainer hose, no? So alam naman natin na kahit na nakasara yung drainer hose, meron at merong papatak dyan. Something na sobra. Eh, i-check natin kung tama ba yung location niya, talagang doon siya nadali, at makikita natin yan kung talagang overflow, no? So may mga video kasi ako na pinapakita na ang dahilan doon sa overflow yung float valve. Titignan natin kung talagang doon nadali, no? Kaya nga kung nakita natin yung location niya, positive, siya na yon. So buksan muna natin para mapatunayan natin. Palasin natin tong uh, air cleaner o air filter niya. Ayan. Mapapansin nyo, uh, nagmo-moist. Okay? Ayan o. Mayroon siyang gas dito sa gilid. Ayan. So kakalasin natin yan.
Kaya talagang hinintay ko munang mangyari ito bago ko i-tutorial sa inyo. Pero meron na akong mga overflow na video. Dito, makikita natin kung talagang doon siya nadali sa tinutukoy kong float valve. Okay? Tanggalin muna natin yung gasolina niya para makita natin, no? Tanggalin natin tong hose. Off muna natin. So, patuluan muna natin dito. Oy! Dali. <laughs> Tatawanan nyo na naman ako niyan eh. Nadali yung malutong niyang balat, hindi yung hose. Kasi pag ito, sobrang lutong na. Itong pang-ibabaw na hose, malutong na putol. Akala ko na putol yung hose. Ayan, so, no? Ba't makikita natin mamaya kung hindi na siya ganito. Hindi na siya nagmumoist na ganito, no? Ayan, no? Tanggalin nga natin to kung meron. Dito yan. Dito lumalabas yan. Ayan. So, kung makikita nyo yung mga motor nyo at may tumutulo, no? Ito kasi kapatak lang, no? Titignan natin yan kung talagang sa uh, float valve ang sira. So, kalasin natin tong karburador. Okay. Ito muna tayo.
One eternity later.
So, buksan muna natin yung karburador para makita natin kung overflow siya at kung yung float valve talaga yung nadali sa kanya. Harap natin dito. Ayan, bubuksan natin na. Isa. Dalawa lang ang tornilyo nito mga kabiker. Ayan o, tignan nyo ha. Bubuksan natin kung overflow. Ayan o. So parang yung kahapon din, medyo natapon lang yung iba. Ganyan din, overflow yan. Ngayon, paano natin mapapatunayan na overflow yan? No? No? So, etong gas, panghugas ko muna, no? Para maki, uh, check, ma-check natin to kung ang salarin dyan yung float valve. Ito. Pakita ko muna sa inyo yung mga float valve, lalong-lalo na sa baguhan. Ang float valve, pagkalas mo na itong floater niya, ayun, sa ilalim, ito. Ito ang float valve. Ito, sinasarahan niya to. Okay? Ngayon, balik natin ha. Nalaglag. <laughs> Ito.
Dito, balik natin sa pwesto niya. Yan. Para ma-test natin yung, para makita nyo na yung ibang di pa nakakapanood kung float valve ang problema. Ayan. Ngayon, i-check natin. Kaya, kakargahan ko. So, wala nang laman. Okay? Ngayon, para ma-check natin na dito dumadaan yung gas. Nakapatay yan, no? Yan, sindi ko muna. Tumulo. May lalabas dito na gas. Dito, ha. To, tignan nyo mabuti itong butas na to. Okay? Itong butas na to, dadaan yung gas dyan. Tanggalin mo natin to. Kabit natin dito sa karburador. Ayan. Ayun, no? Kita nyo? So, dyan, dyan dumadaan yung gas. Tumulong yung gas kaagad, no? Tanggalin natin. Okay. So, kung doon dadaan yung gas, etong, etong bilog na to, tapat niya yon. So, ganyan, no? O, so, yan. Okay. Itornilyo natin ulit. Sentro natin. So, check natin kung float valve na. Kakarga ulit natin yung hose dito. Patayin mo natin, ha. Tapos, ilagay ko tong hose niya, yung may gas. May gas yan, ha. Lagay ko rito. Tapos, isindi ko. Yan. So, hihintayin natin yan. Yung bowl, tingnan natin kung may kumakarga. Ayun, o. Kaya, meron. May gas. Tingnan nyo. Magsisimula nang tumulo. Ito, may tumulo eh. <laughs> Ayun, o. Oh, tignan nyo. Ayun, o. Oy, pero saradong sarado yan. Saradong sarado yan, mga kabiker. So, tignan pa natin, ha. Papakita ko sa inyo lahat para alam nyo na hindi puro nagsasabi sa atin eh. Puro daw, yun o. Iyan, igpitan ko, ha. O, persado, igpitan ko. Wala na, ayaw niya nang maikot. Persado na yan, oh. Ayaw. Talagang maigpit na yan. Pero check natin kung napuno na yung karburador. Okay, baba natin.
Hindi ah. Makikita natin dito ngayon kung napuno. Ay, marami nang natatapon na. <laughs> Parang puno na nga. Overflow na nga. Tinatanggal ko pa yung tornilyo ha. Makikita nyo na. Hindi pa natin kinakabit sa motor. Hmm, kita nyo? Hmm, bihirang hirap tanggalin ha. Yun, tumutulo na. Kita na kagad. Oh, hirap. Tumutulo na. <laughs> Oh, hindi ko pa siya tinatanggal. Tumutulo na. Okay. Marami nang natapon. Para makita ng iba. Ayan. Okay. Isa. Isa. Oh. Marami nang natapon, di ba? Hindi pa tinatanggal. Hindi ko pa. Ayan. So, kanina, ah, mas maraming nabawas. So, yan mga kabiker. Ah, patunay na overflow na talaga at float valve ang problema. Kasi yung float valve natin, check natin. No? Okay. Ito yung float valve, sinasabi ko. Ito. Minsan, iba ng hugis niyan. Okay? Yung, kumbaga, yung itong itim sa dulo, nag-iibang hugis na yan. Yung parang chupon, parang dede ng bata. Katulad nitong papakita ko sa inyo. Parang ganito mga kabiker. Oh. Ayan, yung drawing na yan, kung ganito pa, okay pa siya. Pero kung mapapansin nyo, parang lihis na yung pagkatulis niya. No, lihis. Parang ganito, yung may kwan sa gitna. Yung kwan ng dede, parang ganyan. Iba na yung shape. Ayan, kung mapapansin nyo, hindi, hindi na siya triangle. Na katulad nito na masasara niya pa yung butas. Ngayon, ito, parang wala na. Ayan, oh. Ayan. So, hindi, hindi makitang mabuti. Pero yung pinakita kong drawing, kung ganito pa siya, okay siya. Kung ganito, wala na. Overflow. Parang ganito. Siya to. No? So, paano ko mapapatunayan yan? Palitan natin ng float valve na bago. Kuha tayo ng bago. So, ito yun mga kabiker, tong repair kit. Kompleto na yan. May mga pangtunuhan na dyan, main jet, needle, spring, lahat nandyan na. At kasama na yung float valve.
No? So ninety-five pesos tong ganitong brand. So buksan natin ha. Kunin natin yung float valve. Float valve lang ang kailangan natin dito. Ito. So same. Same lang sila. No? Ngayon, ito ang ikakabit natin ngayon. Saan na ba yung isa? Hindi ko na alam kung saan na. So, hugasan muna natin. Ayan. Ito pala. Ito yung luma. Ano? Ito yung bago. Ayan. Kung mapapansin nyo. Ayan. Ikabit natin. Pag ito hindi nag-overflow, no? Ito na. Siya na to.
Two hours later.
Kabit natin ngayon. Tignan natin kung uh, mag-ano pa siya sa drainer hose niya. So, kabit natin yung drainer hose niya. Alas hindi na yan, no? Yan. Mga kabike, galawin natin ngayon. O, huwag ko muna ikabit to. Gagalawin ko muna. So, wala nang overflow, no? Hindi na siya nag-overflow. Tuyo na siya, no? Tuyo na. Wala na siyang overflow dito. Okay? So, pansamantala ko lang kinabit yan. So, dapat dito, meron na siyang tulo. Kaso wala, no? So, dito, dapat meron dito. Ayan, dapat meron na kagad dito. Okay, hindi na siya tumulo. Kanina, ginalaw lang natin. Ginag-, ginagalaw lang natin yung manibela, tumutulo na dito. Ngayon, wala na. No? So, yun yung problema. No? Yung float valve natin. Pag ganito na kasi mga kabiker, no? Pag ganito na yung float valve natin, ganito. Ganito na kasi yung isa. Ngayon, pinalitan natin ng ganito. So, nasarahan niya na. So, kahit na bali, balibaliktad natin, no? Hindi na siya tumutulo. Okay? Ayan. Dapat tutulo na dito sa drainer. So, napatunayan natin yan. Pinalitan natin ng bagong float valve. Yun, doon na talaga nadali. So, natagpuan na rin natin sa wakas kung saan nadali. So, positive location, float valve. So, yun lang mga kabiker. Kung nagustuhan nyo yung video, huwag nyo kalimutan i-like, i-share, and paki-subscribe na rin yung channel natin. At kung sa Facebook kayo nanonood, paki-follow yung page natin. So muli mga kabiker, thank you again and God bless.